Ay nako, si Dudong talaga. Palpak palagi. Nakapasok na sana ako. Natanggal pa. Kasi mm? dahil Dudong, hindi talaga ako sasama dun. Hmm. Kahapon naman, sinabihan niyang kick, hindi naman kick. Kinik, ganun, kick. <laughs> Dahil Dudong eh. Saan kaya ako maghanap ng trabaho ngayon? Hmm. Uy. Ano yun? Parang may trabaho ah. Ayan, puntahan ko nga. Oy! Trabaho ako. Apply ako. Ano man?
Marunong kang maguna.
Marunong. Mm.
Ikaw, sige ka magsayaw, si Elias ka.
Mm. Hindi. Tra- apply ako trabaho. Hmm?
Mitala na akong guna. Tingo aguna ha, ayaw pagligoy.
Mm. Ito na, may trabaho ulit ako. May pambili na naman akong bigas. Pagbalik ng may-ari, ah, may pira na ako. Paldo! <laughs> Buti na lang, matalino ako.
Balintong si Istong nati kongkong. Nasaan kaya si Dongkey? Mm? Ay, ang boring na naman. Hahanapin ko. Uy, ayun. Nandun si Dongkey. Parang may ginagawa, parang nagtrabaho. Mm? Ha? Nakahanap na yata ng trabaho. Buti na lang. <laughs> Matalino yung bata. Mayroon na siyang mabili ng bigas at saka tinapa. <laughs> Puntahan ko. Ay, <laughs> nandyan si Dongkey. Yayain ko naman to maglaro. Kaya nagtrabaho-trabaho naman. <laughs> Yayain ko naman to. Naglaro na. Naggunuguno pa. Oh, Dongkey!
Uy, ano man?
<laughs> Nagtatrabaho ka na pala?
Mm.
<laughs> Oh, ano man, nagtrabaho-trabaho ka na dyan?
Mm, trabaho na ako. Huwag ka nang mag-ano dyan, ha. Tingin ka lang.
Oh, magtingin lang ako. Hindi man yun ganyan. Uy, ganyan ba?
Eh, wag na. Ako nagtrabaho eh.
Ako na nga, ako. Ako ba? Ako, tuturuan kita.
Wag na. Diyan ka lang. Ano man yung dinadala mo?
Oh, maglaro sa, maglaro tayo ba?
Ano man laruin?
Yung syatong.
Yan siya to.
Yung syatong ba, ganun-ganun. Tapos, oh,
Eh, wag na. Ma- wala na akong pangbili ng bigas dahil, dahil na sa'yo.
wala naman yung may-ari, oh.
Eh, wag na. Baka makita tayo eh.
Ano makita tayo? Tutulungan man kita dyan.
Mm, ban mm, eh, hindi ka marunong eh.
Tutulungan kita ng ganun-ganun ba? Oy, mabilis lang yan. Ganyan, ganyan lang yan eh. Oh, oh marunong.
Eh, hindi ka marunong eh.
Ano, hindi marunong. Magaling nga ako dyan eh. Tayo na. Maglaro tayo dun. Para pag, uh, pagbalik ng may-ari, mayroon ka namang ano, mayroon man ka namang uh, nalilinis dyan.
Eh, paano to? Mm. Pero kaunti pa lang eh.
Di maglaro tayo. Ay, Bukas na lang tatapusin.
Eh, ngayon eh.
Hindi, nga, bukas, hindi mo yan matapos ngayon. Bukas na matapusin. Tutulungan kita. Madali yan matapos. Kasi matalino tayo.
Matalino tayo. <laughs>
Ganon tayo. Pinakamaganda tong laro natin.
Mm. Eh, hindi naman ako marunong yan eh.
Ah, maganda talaga. Ay, kaya nga turuan kita eh.
Eh, sige. Saan man tayo?
Maganda tong laro natin. Doon tayo.
Okay.
Para hindi tayo makita sa may-ari.
Ano man yung gawin dong?
Ganyan dong. Magbutas tayo dito. Ganyan dong ba? Butasan. Yan.
Bakit butasan?
Oh. Ilagay man yan. Oh.
Ah, ganyan.
Oh.
Paano yun?
Yan. Doon ka.
Ah, sige, dito ako.
Saluhin mo to ha. Pag nasalo mo to, ikaw na naman maganyan.
Saan man? Dito? Sige, sige.
Oh, sige.
Ang init man.
O kaya nga eh. Diyan. Saluhin mo ha. Hmm.
Ah, nasa loob.
<laughs> Wala. Sige. Il batuhin mo to.
Ganyan.
Oh, pag natamaan mo, ikaw na. Ako na naman magsalo.
Ako panalo.
Oh, sige.
Sige, magaling ako dito dong.
Sige, pag matamaan mo yan, ikaw na. Oh.
Oy, hindi man tamaan.
<laughs> Hindi natamaan. Oh, saluin mo ha.
Sige ulit.
Hmm.
Eh, bakit mm. dyan? Hindi man pinasok dyan.
Oh, hindi. Ganyan na yan eh. Hindi mo tinamaan eh.
Okay. Eh.
Sige. Sige.
Ano man to?
I-ganyan mo. I Oh, ganyan. Mm.
Oh, hain mo. Ako na.
Oy, ikaw na.
<laughs> Ano ganun?
Mabaho man. Oh, sige, ganun. Sige.
Eh, oh, hindi man sa loob.
Oh, ilagay mo.
Wala na.
Ay, buti hindi tinamaan. Sige, ganunin mo.
Ganun.
Oh, saluhin ko ha. Oy, ganunin mo ba?
Ay, hindi ko man tinamaan. Okay, okay.
Ganunin. Yan. Oh, yay. Lapit-lapit ko na. Sige. Ayusin mo ha. Oh, <laughs> hindi mo tinamaan. Ikaw na.
Pangit man ito dong.
Ikaw na.
Nasalo ko yan. <laughs> Ah, nasalo ko dong.
Ay, ikaw na. Talo naman ako.
Ganyan talaga buhay dong.
Oy.
Oy, yun dong. Hindi.
Ay, tinamaan.
Tinamaan man.
<laughs> Panalo na. Ang bilis mo eh.
Marang-arang gini na magpasuhol da kay makaikyas kita sa trabaho.
<laughs> Oh, sige.
Naguna diri, wa na may tao diri.
<laughs>
Mm.
Human na gito akong gipaguna ni Elias.
Uy, diin ka man di ay nga wa naman ginaguna diri.
May sinuhulan ko.
Unya?
Ngadto ko sa buwangan, nakadaog masag ko.
Unya hay na maron diyang imong sulan.
Nanlakaw siguro.
Ikaw tuhana ka manugo ka magyabag kayo. Tara tara, maulit na ta.
Dong.
Dong, oh, ano man?
Nag-away yung may, siguro may-ari yung nag-away ba?
Yan yung may-ari dong, yung naka-blue dong. Pati mukhang nag-away dong, wait lang dong.
Dito tayo. Matago tayo, magtago tayo.
Tayo dong, parang tayong kita dong. Uy, sila dong, dahil sa'yo dong.
Nag-away daw. Buti na lang, matalino tayo.
Nalang matalino tayo.
<laughs> Sila na, sila na yung nag-away.
Nag-away. Ginano no? Dong, oh. <laughs>
<laughs> Kaya sila nga nag-away.
Nag-away na dalat.
<laughs> Ano Tayo na.
Ayun na dong, baka makita tayo dong.
Sibat natin, sibat. Sibat natin.